Humaharap siya ng maraming kaso ngayon kasama yung uh, qualified human trafficking at yung sexual abuse against uh, children. Sa palagay namin ay smokescreen niya ito para yung mga kasong kanyang hinaharap ay matabunan. We cannot make a lawbreaker into a lawmaker.
So eto, pinag-uusapan nga natin tungkol sa uh, nuisance, disqualification.
Mm.
Oh. Uh, after failing to convince the Commission on Elections, so COMELEC, to grant their petition, labor lawyers uh, and uh, the workers and the Peasants Party have turned to the Supreme Court in their bid to have detained televangelist Apollo Quiboloy disqualified from running in the May elections.
Mm-hmm.
Oh. In their petition for certiorari filed on Wednesday, kahapon, the uh, W P P urged the High Court to overturn the decision of the poll body which earlier declared as valid Quiboloy's candidacy for the Senate.
Mm.
Kaugnay niyan, partner, nasa Zoom natin ngayon ang Vice President ng Federation of Free Workers, okay, na si uh, Sir Julius Kaing, uh, Cainglet. Sir Julius, magandang gabi po at welcome po sa ating palatuntunan ng Usapang Batas. Hello, Sir Julius. Nandiyan na ba?
Claire.
Ayun. Okay.
Good, yes, good evening.
Ito po, opo. Magandang gabi po, magandang gabi po.
Yes, good evening, Sir Julius.
Magandang gabi po sa ating lahat.
Mm-mm. Ayan.
Yan.
Okay. Uh, kailan po kayo nag-file nitong petition? Umpisa na natin ha, kasi maganda yung topic natin.
Opo, sige po.
Mm-mm.
Kailan po kayo nag-file ng petition para ma-declare na nuisance sa si Pastor Quiboloy?
Ah, maaga pa lang po, ah, sep- ano pa lang po, ah, shortly after the filing of Certificate of Candidacy. Kasi po, ah, nung pong siya mag-file ng Certificate of Candidacy noong October eight, ah, kapansin-pansin po na ginamit po niya yung pangalan ng Workers and Peasants Party.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
At ah, sa kanyang kona, ang nakapirma po ay si Attorney Mark Tolentino na nagsasabing siya raw po ay kinatawan ng Workers and Peasants Party. Eh hindi na po siya bahagi ng Workers and Peasants Party. Kaya po nang amin pong kinestyon ito, sinama po natin to na ah, dahilan na hindi po siya maaring tumakbo dahil nagpapanggap siya na Workers and Peasants Party.
Mm-hmm.
And at the same time, binanggit po namin sa aming petisyon sa ah, COMELEC ah, as early as ah, November na ang kanya pong pagtakbo, para nagmumukhang nuisance candidate po siya dahil tila hindi seryoso yung kanyang pagtakbo. Bakit?
Uh, patapos na po yung filing, tsaka siya nag-file. Uh, never natin siya naringgan ng intensyon na tumakbo. And most importantly, ang nakita po natin ay naharap po siya sa maraming seryosong kaso.
Mm.
Kasama na nga po dyan yung uh, human trafficking at uh, child abuse. These are serious cases uh, which eventually led po sa kanyang pagkakakulong.
Mm.
Eh, paano po siya makapaglulunsad ng isang pambansang kampanya bilang senador kung siya po ay nakapiit at uh, wala po siyang sinasandigang partido politikal? So,
Mm.
Mm-hmm.
we want him uh, declared as a nuisance candidate.
Mm. Pero sir, ah, di ba na, parang nauna po ng uh, na desisyon na ng COMELEC yung inihain din ng W, uh, ano, W P P at uh, na, uh, na-deny siya pero hindi na siya nire-represent ng W P P.
P P.
So, ang sabi, mm-mm.
Balik kayo na, opo.
Uh,
Opo, bali ang, ang lumalabas po, siguro po, napakinggan po niya yung lakas ng aming argumento at pressure. Maybe he realized na mahirapan nga siya makuha yung W P P.
mm,
Uh, kaya po eventually inatras po niya yung pagiging W P P candidate niya. Pero ang problema po kasi natin, uh, yung po unang atake nagmula po sa kampo nila dahil si Attorney Mark Tolentino agad-agad pinadedeklarang nuisance candidate ang lahat ng kandidato ng Workers and Peasants Party.
mm,
Uh, ang natira lang po doon sa pitong tumakbo ay si Attorney Matula na lang po.
mm,
Mm-mm.
At uh, ito nga po, uh, a few days ago, buti po at nagkaroon ng T R O at naibalik po, naisama sa listahan si uh, Sultan uh, Mustafa.
mm,
Mm-hmm.
Eh, mahalaga po yun dahil magkakapartido po kami sa Workers and Peasants Party, kaya po uh, mahalaga po na ito pong laban na ito ay pagtugon lang po doon sa kanilang ginawa sa amin sa isang banda. At sa kabila naman, eh, siyempre po, kine-question po natin yung uh, COMELEC sa pagiging uh, hindi patas dahil bakit nadeklarang nuisance candidate yung iba samantalang hinahayaan tumakbo si Pastor Quiboloy.
mm, mm.
Oo.
Sir, okay. Tanong.
Yes, partner. Oo.
May tanong ako kasi sabi niyo nga hindi naman siya represent, hindi siya nire-represent, hindi ka siya kasama sa W P P.
Opo.
Ah, uh, pero notarized yun eh. 'Di ba?
Exactly. Opo.
Hindi ba yun mako-consider as misrepresentation?
Opo. Isa po yun sa aming uh, uh, inihain sa COMELEC nung po kaming naghain ng petisyon. Siyempre po, lahat ng ating dokumentong sinasubmit ay notaryado, sinumpaan.
Mm.
Eh kapag ka po may halong kasinungalingan yan, eh, hindi po ba sapat na grounds dapat yan, no?
Mm.
Mm-hmm.
So, uh, mukhang hindi po ito napakinggan nung uh, COMELEC First Division at Uh, pati po procedurally, yung pong petisyon ng uh, Workers and Peasants Party at ni Attorney Matula, yung pong kanilang pinuna, samantalang hindi pinuna yung pong mali sa procedure naman ng kampo ni uh, Pastor Quiboloy. Ano po ibig sabihin natin?
Mm.
Uh, as early as November four po, na-serve na yung notice sa kanila hinggil sa aming petisyon. So they had five days. Dapat November ten po ay sinagutan nila ito. December ten na po, nang sinagot po ng kampo ni Pastor Quiboloy through Attorney Mark Tolentino, yung pong kanilang, uh, yung pong aming petisyon.
Mm.
So ibig sabihin, delayed na delayed po yung kanilang sagot. And yet, nung natanggap po ng COMELEC, eh, hindi man sila nagpaliwanag kung bakit na-delay yung kanilang pagtugon, ang COMELEC naman po ay tinanggap basta-basta yung kanilang tugon kahit late.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Ah, tanong ko lang sir, di ba, um, na nagkaroon ng question about sa pagrerepresenta sa kanya ng W P P, kailan siya nag-declare na independent na siya?
Hmm. Opo. Opo. Bale ano po, nung pong nagpahayag na po kami sa mga pahayagan na, uh, hin, na we are denying na siya po ay Workers and Peasants Party endorsed, uh, shortly after po ay inatras niya na po yun.
Mm. Mm.
Uh, right around the time that we were submitting our petition.
Mm.
Oo.
Pero yung, yung pagmi-misrepresent, na-consummate na yun. Na, eh,
Mm-hmm.
Opo.
ibig sabihin, di ba, consummated na yung act ng misrepresentation.
At,
Mm-mm-mm.
opo, dapat po, dapat po. Uh, hindi po siya, ano, hindi po siya, anggulo po siya hindi natignan ng uh, First Division ng uh, COMELEC at uh, pati po ng en banc nung kanila pong uh, uh, sinang-ayunan yung desisyon ng uh, First Division noong December twenty-seven.
Mm. Mm-mm.
Oo.
Kaya po, napilitan na po kami na bitbitin po ang usaping ito sa Supreme Court uh, sa layuning
Mm.
Mm-mm.
maibaliktad po ng Supreme Court ang naging desisyon ng Commission on Election.
Mm-mm.
Same ground pa rin, ganon pa rin yung dahilan.
Ah, uh, uh, opo, yung pong kanyang pagiging nuisance candidate na meron kasi siya mga seryosong kasong kinakaharap na gagamitin yung eleksyon para pagtakpan yung kanyang pananagutan sa batas. Kasi kung matatandaan din po natin, uh, matagal na po siyang hinahanap at pinapaaresto pero napakailap, hindi mahuli-huli.
Mm-hmm.
So, uh, tinatakbuhan niya po yung batas. Kaya po patunay din niya na wala siyang intensyong tumakbo eh. Kasi otherwise, nagpakita sana siya ng, ng faithfulness, no, sa, uh, sa ating
Mm-mm.
Mm-hmm.
laws. No?
Mm-mm.
Uh, and yet, siya po ay uh, nagtago at nagkaroon pa nga ng standoff malapit po dun sa kanilang compound uh, hanggang sa eventually siya po ay uh, uh, nadakip. No?
Mm-hmm.
Uh, ikalawa, yun nga po, sa usapin ng procedure, uh, binigyan ng due course ng COMELEC yung submission ng petition kahit na late.
At uh, isa rin po sa batayan na sinasabi ng COMELEC kung kaya't uh, kanila pong dinedeny yung petisyon dahil procedurally may mali naman daw yung Workers and Peasants Party and
Mm-hmm.
Mhm.
uh, Attorney Matula petition dahil pinagsama daw po namin yung petisyon sa pag, pagiging nuisance uh, candidate at saka po yung uh, pagpapawalang bisa ng Certificate of Candidacy.
Mm-mm.
Na dahil daw,
So dapat daw ano lang, dapat daw ano, pagka is uh, ang kaso is nuisance, dapat walang ibang prayer.
Mhm.
Walang ibang case na
opo, yung,
Oo.
ipapasok, dapat nuisance, nuisance lang.
I- i- isa lang.
Oo, nasa decision 'yon.
opo, yun, yun po yung sinasabi nila sa kanilang desisyon na bagay na amin pong binibitbit din sa Korte Suprema dahil ang Korte Suprema naman po ay ayon po sa kanilang mga naging pahayag noong una, eh mas mainam nga na kung magkaugnay yung kaso ay kinoconsolidate na.
Oo. Mm.
Mas maganda po kung talagang tayo nagtitipid, nagtitipid tayo sa oras, we want to economize sa uh, time at yung pong issue ay magkaugnay naman, eh anong masama kung ating pagsasamahin yung kaso? At yung pong Korte Suprema ang nagpahayag ng uh, ganyan, no?
Mm.
Kaya po, uh, yung pong tatlong batayan na ginagawa ng COMELEC sa pag-deny ng aming petisyon, yan po yung nais namin pabaliktad sa Supreme Court.
Mm. Sir, kanina ano, ina-analyze ko, nag-iisip ako eh. Um, yung sinabi niyo kanina na ano, na tumakas siya, ano, no, no, nagtago siya sa batas, pinapaaresto siya. E kinukumpara ko kasi sir, siguro hindi, baka naman aware kayo dito. Marami kasi naging na-nuisance, declare na nuisance eh. Ang isa sa mga naiisip ko talaga, kung, kung i-compare ko yan sa, sa kaso po nyo, eh itong kay, ano, kay Engineer Toto Causing, dating abogado.
Oo.
Okay? Si Toto Causing kasi, si, attorney, si, si Engineer Toto Causing, disbarred lang yun eh. Disbarred lang yung partner.
Mm.
Sabi ko, walang criminal na, uh, hindi siya hindi siya naging convicted, whatever.
Mm, kaso. Mm.
Wala, walang conviction. Pero, dineclare siyang nuisance dahil nga daw disbarred siya, parang wala nang, parang ang dating is wala nang integrity kasi na-disbarred siya at gagawin niyang <clears throat> mockery, may mockery yung, yung uh, electoral system.
Katawa-tawa, oo. Mhm.
Opo.
So, kino-compare ko nga sa sinasabi niyo ngayon na oo, tama, hindi nga nagpakita si Pastor Quiboloy, hindi, tu- hindi tumugon sa utos ng korte.
Mhm. Mm. Oo.
So, kung ikukumpara mo sa disbarment, oh, hindi pa siya convicted.
Pero hindi pa siya convicted. Ah, si Quiboloy hindi pa convicted.
Hindi convicted.
Oo.
Okay?
Oo.
Pero, si,
O, o umuusad pa lang yung kaso.
ah, pero hindi siya convicted.
Oo, hindi siya convicted.
Pero, alam natin, base sa kwento ng P N P, nagtago siya ng ilang araw.
Mm.
Hindi siya, tum- hindi siya tumugon.
Oo, oo. Mhm.
So, kung ikukumpara natin ulit,
Totoo po. Opo.
Oo, yung sitwasyon.
yung sitwasyon niyan, y- y- kasi doon sa criminal cases, wala muna tayo doon, ha?
Mm.
Doon lang sa di umanong pagtatago eh.
Mm, mm.
Napahirapan yung P N P. At sa, doon sa disbarment, na ang ginawa lang is mag-post ng kanyang pleading.
Mhm.
Eh tingin ko, tingin ko lang naman, eh mas mukhang malala yung pagtatago.
Mm.
Kung, kung ikukumpara natin at para ikumpara, at masabing nuisance.
Totoo po.
Mm.
Di ba? Kasi at the time, hindi siya tumugon talaga sa batas. Ayoko mag, ayoko mang isipin, ayoko mag-judge na hindi siya tumugon.
Opo, actually.
But the way we see it, ganun yung dating.
Oo. Oo, na, na nahirapan ang ating mga kapulisan para hanapin.
Oo. Yes.
Oo.
So doon, baka lang, hindi ako, hindi ako judge, hindi tayo judge. Pero kung ikukumpara nga natin, tingin ko, may, mukhang may point yung punto na yon.
Mm.
Ah, yung, yung punto na yon kasi hindi nga siya tumupad sa batas. Hindi siya tumugon sa tawag ng korte.
Mm. Oo.
Di ba? Pero sir, it, oo.
Opo.
Ito lang yung isa pa napupuna namin, sir. Sabi niyo kasi may mga cases. Ah, uh, pero napayagan naman before ng COMELEC, tumakbo the likes of De Lima, Senator Sentry, si, si Sentry.
Mm. Yeah, Secretary, sa ano to, Senator De Lima, De Lima. Oo.
Tama, di ba?
Correct.
Ah, uh, baka, baka doon, sir, hindi, sa akin lang mga sir, ha, baka ikumpara naman sa naging sitwasyon nila Senator De Lima na napayagan tumakbo.
Mm. Oo. Kasi hindi, oo,
May pending cases.
Opo.
oo, eh, hindi pa naman mga convicted eh.
Oh, pe, oh.
Mm-mm.
Oo, at karapatan nila 'yon.
Pero marami, opo.
Oo.
Marami po kasing uh, ibang anggulo. Uh, mahirap naman ikumpara natin kay Senator Leila de Lima, no, na isang kampiyon natin sa karapatang pantao.
Mm. Mm.
Pero uh, Leila de Lima, alam naman po natin at napatunayan niya yun, na talagang trump up charges lang po yung uh, charges sa kanya.
Mm.
Uh, ikalawa, uh, during the time na siya po ay nakasuhan at nang tumakbo siyang senador, incumbent senator na po siya.
Mm.
Uh, meron din po siyang political party. Meaning, kahit po siya ay nakapiit, meron po siyang political party na magkakampanya sa kanya, meron siyang mga uh, tauhan sa Senado na makakatulong po niya at alam natin ay involved sa politika at mangangampanya para sa kanya.
Mm.
Mm.
Kumpara po natin sa kaso ni Pastor Quiboloy, hindi po siya, kahit po barangay captain, hindi po siya sitting barangay captain, wala po siyang hinahawakang posisyon ngayon sa gobyerno, wala pa po siyang uh, political party na
Mm.
Mm.
sasandigan dahil nga po dininay namin na siya ay member
Mm.
Mm.
ng Workers and Political na and Peasants Party.
Mm.
So wala po siyang makakatuwang na mangangampa sa kanya.
Mm.
Liban po dun sa, syempre, no, yung bigat po na kaso na ating uh, pinag-uusapan. Pati po si, alam naman din po natin, di ba, ang nasira ni Ninoy Aquino nung siya po tumakbong senador.
Mm.
National din po yun, pero siya po ay tanyag, siya po ay kilala at binitbit po talaga siya ng mga human rights groups, mga kaibigan natin,
Mm.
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 mga kaibigan. Kaya po napayagang tumakbo.
Oo.
Pero iba, iba po yung pong sitwasyon ni uh, Apollo Quiboloy.
Oo. Oo. Pero meron siyang mga ano to, mga miyembro sa kanilang, oo, sa kanilang uh, oo, S, ang S M N I, K O J C, na po pwedeng tumulong sa kanya.
Mm. S M N I. Sa K O J C.
Siya yung mismong leader doon.
Opo, but they're not a,
At milyon-milyon ang uh, oo, miyembro ng ka- kanilang ano to, uh, relihiyon.
Hmm.
opo, but they're not a political party just the same.
Hmm.
Kasi po, kung ganyan naman sasabihin natin, ibig sabihin ba automatic din ang pagbibigay natin ng uh, karapatan sa mga may malalaking negosyo para tumakbo just because marami silang mga empleyado.
Hmm.
Mm.
So, uh, iba po kasi yung circumstance niya.
Hmm.
Siya po ay uh, nakapiit at saka meron po tayong batayan para sabihin na wala talaga siyang intention tumakbo. Gusto lang niyang gamitin bilang smoke screen para po sa kanyang mga kasong uh, kinakaharap.
Hmm.
Kaya po tulad nga po ng banggit nyo kanina, no? Uh, yan din po yung term na ginamit natin sa petisyon uh, ng Workers and Peasants Party ni Attorney Matula. He is making a mockery of our electoral system and our democratic processes. Kaya po dapat maging nuisance candidate ang turing sa kanya.
Mhm. Hmm. So ngayon sir, ah, nasaan yung kaso niyo, nasa Supreme Court na?
Opo, uh, kahapon po ng uh, alauna imedya, na-file na po ito sa Supreme Court.
Hmm.
Uh, kaya po hinihintay po natin yung uh, desisyon ng Supreme Court. Kaya po sana po yung uh, COMELEC, tulad po ng sabi ng Supreme Court, medyo standby muna bago po mag-imprenta uli ng balota.
Hmm. Mm.
Baka mamaya mag-imprenta po uli sila ng balota, eh may nakasamang pangalan na <laughs> hindi naman pala dapat makasama, eh dagdag na naman po sa nasayang na pera.
Mm. Hmm. Sir, sa pagkakaalam niyo, kasi isa kayo sa nagpetisyon patungkol sa mga desisyon ng COMELEC, tingin niyo, ah, marami pa bang nakapending? Sa pagkakaalam niyo lang, maliban sa inyo, meron pa bang iba na nakapending na because na-declare na nuisance?
Ano po, uh, well, kung batay po dun sa lumabas na desisyon nung nakaraang araw, parang limang kandidato po yan, lahat, lahat di po ba?
Hmm. Hmm.
And isa lang po yung senatoriable uh, na pinapa, pinasasama sa listahan ng mga botante, yun nga pong kapartido ng W P P na si Sultan Mustafa.
Hmm. Hmm.
Uh, mukhang wala na pong ibang mga kasong uh, nakabinbin kasi otherwise eh, dapat po ay nadesisyon na ng ng COMELEC.
Hmm. Napagsama-sama na.
Opo, opo.
Mhm. So, oo, 'di ba? Pero kasi me eh, meron tayong alam na nag-file, pero parang wala doon kung na-dismiss ba or oh, hindi natin alam, 'di ba? <laughs> Anyway, at, at least
Ano naging desisyon?
Ah, baka, baka hindi na pila.
congratulations, sir, doon. Oh,
Uh, oo.
<laughs>
congratulations sa isang ano, senatoriable ng W P P. Anong pangalan, sir?
Si uh, Sultan Zubair Mustafa.
Amir uh, uh, Jubaelo, napasama.
Yan. Oo, 'di ba? Nakahabol, nakahabol, 'di ba?
Oo.
Opo, kasama po sa petisyon namin yan eh.
Hmm.
Uh, bakit nadeklarang nuisance candidate itong aming kapartido? Maganda ang record, uh, leader sa Marawi, kilala sa komunidad ng mga Muslim.
walang criminal record, walang pending case, bakit dineklarang
Hmm.
Oo.
nuisance candidate? Samantalang yung isa po ay may kaso, nakita natin na tumatakbo sa batas, o
Pinaghahabol ng batas.
Oo.
saka alam, mukhang alam niya magiging dehado talaga yung kanyang kandidatura kung walang partido siyang idedeklara.
Oo.
Kaya naghabol po siya, akala niya magagamit po niya yung Workers and Peasants Party.
Oo.
Mm,
Oo.
Eh, buti po't alisto po tayo at ating pong tinindigan yung
mm.
Mm.
pong integridad ng ating partido.
Ito para sa kabatiran lang din, partner, no, ng ating mga tagapakinig.
Hmm.
Dito kay si Mustafa. Tama ba? Uh, oo.
Opo.
Ba, ba, oh, Sultan, bakit nga ba siya napasama sa mga nuisance?
Sultan.
Ano yung ano?
Ah, ground.
Oo, ground. Anong dahilan ng COMELEC?
Wala naman pong binigay na dahilan yung COMELEC, no? Kaya nga po ang sinasabi po natin ay yung burden uh, to prove na nuisance candidate ang isang kandidato ay nasa COMELEC. No? Ang mga generic lang naman po talaga nilang dahilan, walang kakayanan na mag-stage ng isang national campaign, uh, walang partido, hindi kilala.
Oo.
Yun lang naman po yun, no? Kaya merong kaapelido, no?
Oo.
Uh, na gustong lituhin yung mga botante. Eh, wala naman po sa mga kondisyon na yan ang nakikita natin na pwedeng ma-meet na condition as basis for declaring uh, Mister Mustafa as a nuisance candidate. So talaga pong hindi nagkamali ang Supreme Court.
Mm. Saka naglabas din ang Supreme Court ng desisyon na yung financial capacity hindi naman siya i- dahilan para ma-declare na nuisance ang isang kandidato.
Mm. Dahilan.
Opo, uh, sang-ayon po ako dyan. Uh, kasi po, halimbawa, yung po mga kandidato tulad ni Attorney Matula sa Workers and Peasants Party, nag, we had, uh, he heads a organiza- an organization of workers, alam naman po natin, mga walang kakayanan yung mga manggagawa na mag-stage ng mga magagarbong events and all. Talagang yung pong ating campaign kitty ay nanggagaling po sa kontribusyon ng mga miyembrong manggagawa at hindi po yung personal na pera lamang ng kandidato na ginagamit na pinamumudmod sa mga botante at kanyang supporter.
Mm.
And that's how that's how election should be. No, na talaga po mula po sa ground, we get the support from the people at hindi talaga dapat gumagastos yung mga kandidato.
Mm. Sir, ano tinatakbuhan ni ano? Ni Attorney Sonny Matula?
Senador din po. Kaya po, nung nag-file po siya ng petition, uh, party of interest po siya dahil uh, like uh, uh, Pastor Quiboloy, eh, senatorial aspirant din po siya.
Mm.
No? Kaya po party of interest siya.
Ano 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 po ang pakiramdam niya na marami ng mga mayayamang kandidato na nakikita niya yung mga muka sa paligid-ligid at parang gusto nang makalamang doon sa mga taong hindi naman, eh, financially, di ba?
Oo.
Hindi nila kaya magpalagay ng mukha nila sa tarpaulin ng ilang buwan.
Nako, hindi lang sa tarpaulin, sa T V, sa radyo, sa Facebook, nagsasawa na tayo sa mukha ng mga taong ito.
Hmm.
Eh tayo po ay sasandig sa lakas na binibigay po ng mga kasama nating mga manggagawa at mga magsasaka, di ba po mga marginalized communities, dahil yung mga kandidatong tulad naman po ni Attorney Matula, nagmula sa hirap, ano po yan, newspaper boy nung bata eh.
Hmm.
At uh, sapul lang siya maging abogado kahit nung panahon siya po ay uh, uh, volunteer para sa F F W, sa Federation of Free Workers, eh talagang lahat po ng kanyang kaso ay para sa mga inaaping manggagawa at ng mga mamamayan.
Hmm.
Kung yan po ay mabapatid ng ating mga uh, kapwa botante, yung ating mga kasamang Pilipinong boboto, eh, yan po ay napakamahalaga, malaking bagay kung magkakaroon po tayo ng mga leader na talagang titindig para po sa mga nasa laylayan.
Oh.
Siguro si Attorney yung tipong ano, si Attorney sana yung tipong lawyer na ang, ang ibinabayad sa kanya ng kliyente niya is attorney's fish.
Mm-mm. Oo.
Isda.
At saka,
<laughs> Hindi fish.
Uh,
oo.
<laughs> Attorney, ito lang po.
mga manok, mga gulay.
Oo.
<laughs>
Mga ka- karneng bab, uh, oo.
<laughs> Ako, hindi lang po.
Oo, di ba? Fish.
Minsan po, ano, kapag ka nanggaling sa malayo yung kliyente, eh, nag-aabono pa po siya ng pamasahe kahit po nabigyan na siya ng isda o manok.
Oo.
<laughs>
Manok. Ayan. Karneng uh, baka, yung mga ganon.
Yes. Okay.
Okay, thank you, Sir Julius, sa inyong oras at uh, panahon.
Thank you, Sir Julius.
Maraming salamat po, Sir Rod, Attorney Claire.
Mm. Mm.
All right, thank you very much. Ayun. Uh, Julius Cainglet, mga kasama, Vice President, Federation of Free Workers. Uh, sila po nag-file ng uh, petition uh,
Ah, mukhang ano eh, ah, inakyat na nila sa Supreme Court.
sa Supreme Court uh, para ideklara uh, bilang nuisance.
Oo. No, para, oo.
Disqualify, oo, yung uh, pagtakbo ni uh, Pastor Apollo Quiboloy.
Oo nga, no, ini, actually, iniisip ko yung mga kakriri, ay mga kayubi, iniisip ko yung punto na ano eh. Na, kasi wala pang ganun eh. Parang first time na magpupunto ka, magnunuisance ka sa isang taong tong nagtago sa batas.
Mm-mm. Mm-hmm.
Diba? Sabi ko nga, kung ikukumpara ko sa ibang mga naging nuisance, na dahil sa disbarred siya, parang mas matindi yung tumakbo sa batas.
Mm-mm. Pero, well, yan siyempre, eh,